Hi guys! Good afternoon! For today's video, andito na naman kami. Magsasawa kayo sa pagmumukha naming dalawa. <laughs> Ride, ride, ganon. Bike, bike. Pupunta po pala kami sa Grahe. Sasama ako sa biyahe ng aking asawa dahil Sunday, wala akong pasok kaya gigulo muna ako sa ano, biyahe niya. Ako muna ang mangonduktora. Oh, ano? What is your plan? Bibili ka ng ice cream. Pabili po. Meron. Bili kami ng ice cream, guys. May mangga, kuya.
Wala na yun.
Eh, ako na.
Ilan?
Dalawa. Ano pang flavor ng ganyan?
Ito, 28. Halo-halo. Tsaka yan.
Ito, 22 rin.
Oo.
Ito lang dalawa. Okay. Ayan, dalawang ice cream. Papunta kami ng Grahe, bibili kami ng ice cream. Hi guys, kain tayo ng ice cream. Yung gusto ng aking asawa yung ube. Sa akin naman yung Mallows chocolate. So, kain tayo kasi sobrang init. Samahan nyo kami sa aming pagkakain ng ice cream. Diba? Bago biyahe, palamig muna sa ulo. <laughs> Palamig sa face, sobrang init. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Ice cream yummy. Tummy is good. <laughs> Tummy is good.
Nandito lang to.
Oh. <laughs> Ice cream yummy. Tummy is good.
Iwan ko pala. Ano sa'yo, bro?
Tummy is good. Tummy is good. <laughs> Mukbang kami ng ice cream. Ay, sobrang init. Sa halagang 23, malamigan ang ulo mo.
22 lang.
Ay, 22 pesos lang pala, 22. Ay, nasusi mo, de.